Ilaw at Salita ng Buhay. Sa dilim ng mundo, Ikaw ang ilaw. Salita mong banal, gabay sa landas. Sa gitna ng dusa't matinding panglaw, pag-ibig mo, Diyos, kailanma'y wagas. Ang Bibliya'y tanglaw sa pusong ligaw, nagbibigay buhay at lakas at saysay. Sa bawat pahina'y pangakong matibay, haplos ng langit sa buhay na gabay. Kapag may pagsubok at pagkadapa, iyong salita, sandigan at tula. Sa bisig mo, Ama, ako'y lumalapit,
Pag-asa't pag-ibig sa puso'y mahigpit. Kaya't sa buhay, Ikaw ang sentro. Ilaw ng mundo, pag-ibig na totoo, hawak ang salita, ako'y maglalakbay hanggang sa dulo sa iyong kamay.